Okay guys, I'm back. So, ayun, papasyalan natin yung mga ticket booth dito sa ground floor para malaman natin kung may nagbago ba. So, ang oras natin ngayon alas nuwebe na ng gabi. So, maraming pagkain dito ah. Nakakagutom nga mga idol mag-vlog dito sa P I T X kasi maamoy mo yung mga niluluto nila at mga uh, pagkain na masasarap. So mga idol, sa ayun, samahan nyo ako at uh, pasyalan natin yung mga ticket booth. Ayun na nga, inulit ko na naman para malaman natin kung may mga nagbago ba ngayong October. Yung sasakyan mga idol, oh. Wala tayo pambili niyan. So ayun, kung may mga gusto bumili ng cake, ayun, maraming cake tayo mga idol, oh. Pero hindi pa yan ang pakay natin ngayon. Pakay natin yung mga biyahe. So kita nyo naman, napakaraming tao ngayong uh, gabi. So shoutout nga pala sa lahat ng mga viewers natin at sa mga subscribers natin, maraming salamat din sa inyo. So pupunta tayo ng ticket booth six dito sa ground floor. So mga idol, uh, sana po ay nakapag-subscribe na kayo kay Greg T V para maging updated kayo sa ating bago mga vlog dito sa P I T X at sa mga susunod pang bus spotting natin. So abangan nyo yung ano, uh, bus spotting natin dito sa Parañaque. Uh, night bus spotting yun mga idol. Sana po mapanood nyo yung mga paborito nating bus sakyan. Dito kasi ang front ng sa ano, sakayan mga idol, patungo sa iba't ibang probinsya dito sa Pilipinas. Kaya halos lahat gusto dito na magsakay. Gawa ng marami kang makainan, marami ka pang maupuan dito, hindi gaya sa ibang terminal. So ayun, natatanong ko na yung ticket booth six, medyo malayo pa. Ayun o. So kahit maglalakad ako mga idol, walang problema na kasi alam ko magugustuhan nyo yung video natin dahil hindi siya shaky gaya ng dati. So naka-action camera tayo. So ito na yung ticket booth six mga idol. Para sa complete information dito sa P I T X, lalo na sa mga sakayan at mga ticket booth, make sure lamang po na tapusin nyo ang video natin.
Okay, wala na atang tao dito. So ito yung titingnan natin kung mga nagbago ba. Ayan. Simulan natin sa uh, A B Liner Calauag. Yun, dati pa rin. So A B Liner, bumabiyahe sila ng Calauag at sa Guinayangan. Tapos yung daily trips nila, uh, Calauag six A M to seven thirty P M mga idol. Calauag Guinayangan yan na. Uh, yun ang departure time naman nila, seven A M to nine thirty A M at saka nine thirty A M at saka five thirty P M ang last trip mga idol. So dati kasi nakapost na mga idol yung mga ano dito, mga pamasahe, pero ngayon hindi na. So pinapakita ko lang sa inyo yung mga oras ng biyahe para alam nyo. So sa Barney Auto Lines naman mga idol, ang daily trips nila for San Andres, Guinayangan at Santa Elena. Uh, tapos uh, departure time five thirty A M hanggang two thirty P M. Uh, susundan naman ito ng ano, ah, sorry, yung San Andres pala mga idol, five thirty A M hanggang two thirty P M ng hapon. Ang Guinayangan naman ay eight A M ng umaga hanggang six thirty P M ng hapon. At Santa Elena, ten thirty A M hanggang four thirty P M ng hapon. Sa mga gustong magtanong, pwede kayong tumawag dito sa number na to. Kontakin nyo yan. Sa P N O naman, uh, Tagkawayan, daily trips naman nila, five A M ang simula hanggang two P M ng hapon na yan mga idol, yung biyahe ng P N O. So ang De La Rosa, yun pa rin ang biyahe, Lucena. Sa Solid North, tignan natin ang Solid North. Okay, sa Solid North, may nakapaskil na ditong price. Okay, Super Deluxe sa umaga at sa Luxury naman sa hapon. So ang Super Deluxe, A M na biyahe niya, uh, two A M ng madaling araw at eleven A M ng umaga. So ang Luxury naman, uh, sa hapon, twelve thirty P M hanggang eleven thirty P M ng gabi mga idol. So ang pamasahe ay nasa eight, uh, eight hundred fifty pesos ang Luxury at ang Deluxe naman ay seven hundred fifty pesos ang pamasahe. Para naman sa P I T X to Baguio, tingnan natin. P I T X to Baguio mga idol, two by two Deluxe. Uh, online booking, okay, seven hundred fifty ang pamasahe mga idol. One way lang yan. Tapos kung gusto niyo mag-online booking, punta lang po kayo sa w w w dot biyaheros dot com.
At sa P I T X to Baguio, P I T X sa two by one luxury class. So ang pamasahe naman ay eight fifty pesos one way din po mga idol. So may C R na siya, comfortably ang upuan mga idol. Yan po yung ano, uh, Solid North. Yan, para sa Jam at L L I at saka Cheer Transport. Daily trip nila. So sa Lucena, ang biyahe nila four A M hanggang nine P M hourly yan. Tapos ang Santa Cruz Laguna, eight A M, twelve noon hanggang eight P M ng gabi. two hours interval yan dito sa P I T X bago sila uh, bumiyahe. At sa Santa Rosa naman at Balibago, nine thirty A M hanggang five thirty P M ng hapon. So wala naman nakalagay kung anong ilang oras. Ang alam ko kasi isang oras kasi sumakay na ako dito dati mga idol. So ayun, uh, halos pare-parehas lang ng mga idol yung nandito. So sa mga magtatanong, pwede kayo mag-comment sa akin sa taas. Ay, sa baba pala, sorry. So ikot tayo. Pupunta tayo ng second floor para makita natin yung mga ano nila, mga bagong biyahe. Kasi yung ano mga idol, yung ticket booth dito sa baba ay iisa na lang, ticket booth six na lang. Wala na yung four. So may ticket booth five, wala na pala yung ticket booth five mga idol. Kasi yung dating ticket booth four nandun. So papunta tayo ng taas. Balik ko kayo mga idol pag nasa taas na ako.